Imbis na mga mikropono at mga kamera ang dala, pala, grass cutter at mga punla ang hawak ng mga tagapaghatid ng balita at entertainment sa radyo at mga telebisyon sa Baguio at Benguet noong Sabado, August seventeen, kung saan dalawang daang mga punla ang sabay-sabay nilang itinanim sa isinagawang broadcast treeing.
Para sa akin, ang saya tsaka nakakabago rin ng atmosphere kasi syempre bilang mga reporter, saan ba tayo palagi? <laughs> Sa kung saan nandun ang balita. Parang ngayon, hindi lang yung uh, pagtatanim yung nagawa ko, kundi pati na rin relaxation na rin.
Super fun kasi nga um, hindi lang siya basta nakatulong ka sa environment, um, ano din siya eh, nakapag, nakilala mo yung mga ibang friends from other media outlets.
Nakakatuwa dahil kahit na iba't ibang stations kami, pero nagsasama-sama pa rin kami as one.
To tell you the truth, medyo stressful naman kasi talaga ang media. And for you to have these kinds of opportunities para ma-expose, para ma-soak ka rin, and at the same time, magkaroon ka rin ng mga recreational na opportunities and to meet other people, yun, masaya siya, to be honest.
Sa Forbes Park sa Barangay South Drive na isa sa mga forest reserve sa Baguio City, isinagawa ang pagtatanim. Tauna na itong ginagawa mula noong two thousand sixteen. Isa sa mga paraan upang labanan ang epekto ng climate change. Ang lugar, punong-puno na nga ng hitik sa bungang tanim na kape at mga pine tree.
So ginagawa natin ito every year para ipakita na we walk the talk. Hindi lang po kami yung, as broadcasters yung uh, puro nagsasalita na magtanim tayo ng puno, pero andito po kami na ginagawa namin mismo, na kami mismo ang nagtatanim ng puno.
Isa lamang daw itong patunay sa masidhi at nag-aalab na serbisyo publiko ng mga mamamahayag, anumang lugar, panahon at sitwasyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.